Naranasan mo na bang maramdaman na parang may kumakabog sa iyong dibdib o parang lumalaktaw ang tibok ng iyong puso? Minsan, nakakatakot ito, pero ano nga ba talaga ang sanhi ng heart palpitations? Dapat ba tayong mabahala? Alamin natin.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Ang heart palpitations ay kapag bigla mong naramdaman ang tibok ng iyong puso. Para sa iba, parang may pumipitik o lumalaktaw na tibok, habang sa iba naman ay parang sobrang lakas ng pintig nito. Bagamat maaring nakakatakot ito, kadalasan ang palpitations ay hindi naman delikado o palatandaan ng malubhang sakit sa puso. May dalawang pangunahing dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng palpitations. Isa ay dahil sa puso mismo at ang isa naman ay dahil sa reaksyon ng ating utak. Halimbawa, naglalakad ka sa dilim at may biglang lumitaw sa harapan mo. Biglang bumilis ang tibok ng puso mo. Pero hindi ibig sabihin nito na may sira ang puso mo. Ito ay normal na reaksyon ng utak mo sa takot na naglalabas ng adrenaline sa iyong katawan. Ganun din ang epekto ng stress, anxiety, sobrang kape, o kahit pag-iehersyo. Nagiging mas mabilis ang tibok ng puso, pero hindi ibig sabihin na may problema ka sa puso. Sa ibang kaso, ang palpitations ay maaring dulot ng heart rhythm disorder tulad ng atrial fibrillation o arrhythmia. Ito ay nagdudulot ng hindi normal na tibok ng puso. Paano mo malalaman kung normal lang o delikado ang nararamdaman mong palpitations? I-obserbahan kung paano ito nagsisimula at natatapos. Kung dahan-dahang lumalakas at unti-unting nawawala, malamang na stress o ibang panlabas na dahilan ang sanhi nito. Pero kung biglaan itong sumulpot, parang may switch na binuksan at biglaan ding huminto, posibleng may kinalaman ito sa kondisyon ng puso. Dapat kang magpatingin sa doktor kung may kasamang mga sintomas ang iyong palpitations tulad ng pananakit ng dibdib, hirap sa paghinga, pagkahilo o panghihina, sobrang pagkagod, kasaysayan ng sakit sa puso. Ang magandang balita? Ang magandang balita? Karamihan sa mga kaso ng heart palpitations ay hindi delikado. Maaari kang makaramdam ng kaba o pag-aalala pero hindi ito palaging tanda ng isang malubhang sakit sa puso. Gayunpaman, sa mga bihirang pagkakataon, ang palpitations ay maaring sanhi ng mas seryosong problema, lalo na kung mahina ang puso o may bara sa ugat. Kaya sa susunod na maramdaman mo na parang iba ang tibok ng puso mo, huwag agad mataranta.
Alamin ang posibleng dahilan, obserbahan ang mga sintomas, at kung kinakailangan, kumonsulta sa doktor. Gusto mo bang matuto pa tungkol sa iba't ibang uri ng heart rhythm disorders? Panoorin ang susunod kong video kung saan ipapaliwanag ko ang iba't ibang klase ng arrhythmia. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka lagi.